<clears throat> Ang susunod na excerpt naman ay kwento ni Joel Lamangan tungkol sa karanasan niya kay Ishma sa paggawa ng 1982 film classic na Himala. Isinulat ito ni Sir Ricky years after the film was shot, kung saan second AD at casting director si Joel Lamangan at si Joel Lamangan ang direktor ng pelikula na si Ishmael Bernal. Ang magbabasa ay isang comedy genius. We are so honored to have him here with us. Ang walang kapantay, ang nag-iisang Michael V!
Magandang hapon po. Ako po si Michael V. Hindi po ako yon, kamukha ko lang. Sir Ricky, it's an honor to be here at etong babasahin ko yung mga excerpts na to between Direk Joel Lamangan and Direk Ishmael. Talagang nakakatuwa, nakakatawa at nagustuhan ko talaga. Kaya sana magustuhan niyo rin po. Without further ado, simulan na po natin. Teka, hindi ko mabasa eh. Ay. <laughs> Ito na, totoo na. So, we were shooting yung funeral scene, pakikwento ni Joel Lamangan, casting at crowd director, at gumanap din bilang pare. Umarte na sa pelikula si Joel, pero first time niya itong production work sa pelikula. Tatlong libing yun, kaya mahaba ang prosesyon. Nasa may dulo si Nagay. Take one lang dahil gagabihin na. Gumuhit si Ishma sa lupa. "Guy," sabi niya, "guguhit ako dito. Naka-crane shot ako. Maglalakad kayo. Pagdating mo sa guhit, paglapit sa'yo ni Gigi," si Gigi Dueñas na gumanap na Nimia, "paglapit sa'yo ni Gigi, luluha ka sa kaliwang mata." Takot na takot ako, sabi ko, "Nora, day, kailangan magawa mo." "Gagawin ko po," sabi. Ay, "Gagawin ko po," sabi niya. Umpisa na. Action! Tamang-tama pagdating nga ni Nora sa guhit at paglapit ni Gigi, pumatak ang mga luha niya sa kaliwang mata. Napapalakpak ako sa husay. Naging Noranian ako after that. Nung umpisa, hindi kilala ni Ishma si Joel. Akala niya ako si Soxy Topacio.
Hindi ako si Soxy. Eh bakit ikaw? Si Soxy ang kailangan ko. Sabi ko, kaya ko rin po. Kaya pinagbuti ko. Si Ishma ang nagturo sa akin how to crowd direct at kung paano maging magaling sa pagka-cast. Pag kailangan ng mga extra, kumukuha ko sa iba't ibang barangay. I need 50 sick people, sasabihin ni Ishma. I want to see the sickness, sasabihin pa niya. I have to see the disease. Hindi pwede ang may hika lang o sakit sa puso. Kailangan nakikitang malaki yung ilong o may cerebral palsy. Isa-isa pinahilera ko yung mga may sakit sa harap ni Ishma. O ito, sabi niya, pwede. O ito, disapproved. Hiyang-hiya ako. Sorry, iho ha. Sabi ko sa isang may sakit, hika lang kasi ang sakit mo. One time, nagpahanap si Ishma ng batang maraming galis sa mukha. Para ito dun sa eksenang karga-karga ng pulubing si Aling Pising, ang isang bata habang sumisigaw siyang, Elsa, pagalingin mo ang anak ko. Ayaw ni Ishma na prosthetic lang. Gusto niya laging totoo. Nakahanap kami sa napakalayong barangay. O ayan, Ishma, sabi ko, may langib-langib pa yung ulo. Nung panoorin ko naman later sa rushes, full shot pala. Hindi naman nakita. Ma'am, she, sabi ko kay Ishma, ba't di mo pinakita ang sugat? It's not necessary. Sagot ni Ishma. Kailangan alam mo kung anong necessary at kung ano ang hindi. Doon sa eksenang sumisilip sa labas ng kabaret si Chayong at inihintay yung paglabas ni Pilo, dinemonstrate niya kay Laura Centeno bilang si Chayong ang dapat gawin. O ganito, o ganito, sabi ni Ishma. Ginaya naman ni Laura. Huwag mo akong gayahin! Puna ni Ishma kay Laura, bakla ako, no? Less is more. Lagi ring bilin ni Ishma sa lahat, sa cameraman, sa mga artista, sa production design, and give your best. This project is above all of us. This is people's money. Mamaya na yung side comment. Panoorin nyo na sa Sunday. Baka madisgrasya ako. <laughs> Anyway, tuloy natin. One time sa Himala, pagkikwento ni Joel, for today, we will do all the pondahan scenes. Sabi ni Ishma, natapos. Nung nasa highway na kami pa uwi, lumapit sa akin si Warlight, yung assistant director, sabi, may nakalimutang eksena, Joel. Sabihin mo kay Direk. Eh ako masunurin, second AD lang ako eh. Direk, sabi ko kay Ishma, may nakalimutan na eksena. Punyeta!
Hinampas niya sa akin yung writing table. Let's go back! Puro kayo mga inutil! Kinagabihan, nag-empake ako. Ano ginagawa mo? Tanong ni Ishma. Nag-empake po, Direk. Ayoko na po. Binato niyo ako ng mesa. Maski nanay ko, hindi ginagawa yun. Hindi ikaw ang binato ko, sabi niya. Si Warlight! Eh ako po'y tinamaan. Pag ikaw lumabas dyan, sabi niya, ipapahuli kita sa PC. Alam niya kasi na aktivista ako noon. Hindi na ako lumabas. After that, we became close friends. Joel, sabi naman minsan ni Ishma, I need two big pigs. One black and one white. Para ito dun sa eksena ni Pilo at Chayong kung saan naghahalikan sila sa silong. Direk, sabi ni Joel, hindi po ako sa props, sa actors po ako. There will be actors in the scene. Sagot ni Ishma, so trabaho mo yan. Nakahanap ako. Pakikwento ni Joel, black at white. Malalaki. O Joel, sabi ni Ishma, ganito, while Pilo and Chayong are making love, the pigs have to create a sound. They have to react to the making love. Magre-react sila sa making love? Paano, Direk? That's your problem. You're the casting director. You have to make them act. So, tinalian ko ng kawad yung bayag nung puting baboy. Tapos habang nagme-make love, sina Chayong at Pilo, hinihila ko yung kawad. Wee! Wee! Sabi nung puting baboy. My God, Joel! Sabi ni Ishma. Ba't yung puting baboy lang? The other pig should react too. Direk, walang bayag yung itim na baboy. Babae! Maski na! So, tinalian ko yung paa ng itim na baboy. Eh, umaangat lang yung paa pag hinihila. Di naman nagre-react yung putang ng babaeng baboy. Kaya ang ginawa ko, sinundot-sundot ko na lang ng matulis na patpat na hindi nakikita sa camera. Lee! Lee! Sabi ng babaeng baboy. Maraming salamat po.
Woo! You can do better than that! Grabe, walang kapantay sa husay. Maraming maraming salamat po. Michael V, ladies and gentlemen, grabe. Woo! Ha. Okay. Sandali lang, di pa ako.